Oh, good morning mga kabingwit. Ah, meron akong o-overhaul na isang makina dito. Ah, Aries. Ang model niya ay ayan, Aries G R four thousand five hundred H Aries. <clears throat> At ito ang mga parts ng Aries. Okay? O, ito. Yan. Granahe. Ito yung sira. Pudpud na, wala na ipin yan. Papalitan natin dito. Yan. Kaya sabi ko sa inyo, huwag ninyong pupuwersahin dahil madali yan mapudpud. Ano lang to eh, parang alloy, ganun. Okay? Ano pa? Ito. Ayan. Ah, ano pa? Bearing. Bali, tatlo ang bearing niyan sa dalawa. Saka yun sa main. Dito yan, nakakabit. Ito. Diyan. Hmm? Okay. Ano pa? Ito, may bearing yan sa loob. Ayun o, mga nakatayo. Ang trabaho nito, sa reverse. So, pag inikot mo, pag binalik mo, hindi siya babalik. Ito ang gumagana. Okay? Ano pa? Ito. Huwag ninyong pupwersahin kasi pwedeng pag pinwersa yan, pwedeng mabasag itong nasa ibabaw. Meron bang kalog o walang kalog? Ayan. Ibig sabihin, nasa ilalim ang tornilyo niyan eh. Ayan o, sa ilalim. Okay. At ito, ang pinaka ipin niyan. Nakakabit dito sa loob nito, sa ilalim. Doon, nakakabit siya doon, doon. Ano pa? Hmm. Ito. Worm gear. Hmm. Yan. At ito, Dito yan nakakabit sa loob niyan. Hmm, ano pa, mga tornilyo, saka yung pinaka-main, main body. Hmm, ayan. Lilinis ko ng gaas para malinis siya, para pagsalpak natin mamaya. Hmm, ayan. Ito mo. Isasalpak natin yan mamaya lahat doon. Okay, ano pa? Ito. Yung pinaka-bell niyan. So, pag magbubukas kayo ng ganito, halimbawa, ito, dalawa tornilyo niyan eh. Isa sa ilalim, isa sa gilid. Ayan, dalawa. Pag nagtanggal kayo niyan, iingatan ninyo kasi ito, ito, mga kabingwit, meron niyang spring. Sumisipa yan eh. Ayan. Meron niyang spring. So, iingatan ninyo. Ibabalik mo lang yung tornilyo ron para hindi tumalsik yung spring. O, ayan. Ito, oh. Ayan, o. Ito, ang kinakabitan nito. Bell spring. Doon to. Oh. Dito yan nakakabit. Ano, sa loob nun. Okay? Isa sa mga nagiging problema ng Aries, ito, ito spring, nababali yan eh. Kaya ito, pag inano mo, lumalambot yan. Kasi nga, bali yung spring. Okay. Ayan po, ang mga pyesa ng Aries. Ito. Basta pag magbabaklas kayo, uh, siguraduhin lang ninyong alam ninyo kung ano yung pupuntahan ninyo, kung ano yung sira, para pag binaklas mo, alam mo kung saan ka pupunta. Hindi yung binaklas mo, hindi mo alam kung ano yung sira. So, hindi mo ngayon malaman kung malilito ka kung ano yung gagawin mo sa loob. So, in case na binaklas mo yan at hindi mo maibalik, dali mo lang sa akin at ipakikita ko sa iyo kung paano yan ibabalik. At tuturuan din kita kung saan ka nagkakamali. Okay? Ito ang pinaka-importante sa lahat. Kasi ito, meron tong timing eh. Oo. Umiikot yan. Ito mo? Eh, yung mga bearing nasa loob. May timing ng pagkakabit yan dito, sa ibabaw nito.
Dito yan nakakabit eh. Oh. Diyan oh. Ibabaw. At meron yan timing. So pag magbabaklas ka nito, siguraduhin mo lang na nasa sa ayos lahat siya. At pag ipinatong mo ito ron, meron yan timing. Kailangan sakto siya ron para gumana yung pinaka ano niyan. Meron niyang spring, oo. Maliit na spring. Meron yan. Ito, spring. Ayan, oh, ang liit. Kaya nga ingatan ninyo. Eh, mga yan eh, tumatalsik yung mga yan. Oh. Yan, liit na spring. Oh. Okay. So, ito ang pinaka part one. Mamaya, bubuuin natin yan. Kung paano natin yan bubuuin. Pakikita ko sa inyo. Kasi ito, pag ito lumuwag, ito, ito, pag lumuwag yan, kailangan mo baklasin lahat yan para mailabas ito. Kasi ang tornilyo niyan, nasa ilalim, ang higpitan. Ayan o. Wala sa ibabaw. So, ewan ko nga ba sa nag-design ito, bakit inilagay sa ilalim? Pwede naman ito sa ibabaw, di ba? Para hindi na babaklasin lahat ito, para lang higpitan. Sabagay, hindi naman ako ang gumawa, sila. Okay, mga kabingwit. O, ayan ang piyesa lahat niyan. Tandaan nyo, huwag na huwag ninyong pupwersahin. In case na mababad sa dagat, mm-hmm, ayun ang malaking tanong. In case na mababad yan sa dagat, huwag mo yan itatago or huhugasan ng tubig kasi lalong dadami ang tubig sa loob. At unang sisirain ng alat, eto, bearing. Pag hindi umikot yan, siyempre, stuck up ang mangyayari. Ito pa isang bearing. Tama? Maraming bearing yan. So pag nababad sa dagat, sa alat, yan ang unang sisirain niya. Once na ito ay itinago mo nang hindi mo nalilinis or nabubuksan or natatanggal yung alat sa loob, sisirain niya lahat ng pyesa niyan. Ang susunod niya sisirain, ito, magkakaroon to ng umido. Yan, magkakaroon ng umido. Ng umido yan. Okay mga kabingwit, hanggang dito na lang. God bless po sa lahat.
O ayan, sana meron kayong natutunan. Tandaan niyo, pag binaklas, hindi na buo, ipunin niyo sa isang plastic at dalhin ninyo sa akin. Pag nababad sa dagat, huwag itago, dalhin sa akin para ma- mai-overhaul natin, matanggal natin yung alat sa loob. Salamat po sa inyong panonood. Thank you. Ito si Chody the Repairman. Walang kukurap.